Mga bossing, magandang gabi or magandang araw kung anong oras mo man po ito mapanood. Meron po tayong Raider one fifty dito na sariwang sariwa. First owner acquired. Siyempre complete papers po siya at siyempre may kasama po siyang plate number. Bago po yung kanyang gulong, harap at likod. Pirelli po. Yung kanyang gulong sa harapan ay seventy eighty by seventeen. Yung sa likod niya ay eighty, eight, ninety eighty by seventeen. Tapos siyempre mga bossing, yung kanyang mags ay naka-Enkei mags mga bossing, yung three spokes. At siyempre mga bossing, yung kanyang disc sa harapan ay naka-converted na po. Siyempre iba yung mags, so siyempre kailangan mo rin magpalit ng disc. Tapos mga bossing, naka-caliper po siya rito. Kung makikita nyo mga bossing, may mga ano na siya, konting gold bolts o C N C. Lalo na dito sa makina, oh. Tapos mga bossing, bagong change oil po pala yan ha. Ayan oh. Kung makikita nyo, bagong change oil. First owner po yung napagkuhanan natin dito mga bossing. Ang presyo po pala natin dito mga bossing ay seventy-nine five, pre-deliver ko na po mga bossing. First owner acquired. Kagabi po namin yan nakuha. Tapos mga bossing, ang model po pala niyan ay twenty twenty-two, pero na-acquired po siya ng twenty twenty-three. March po twenty twenty-three. So bali twenty twenty-three model na rin yan dahil yun yung pinaka-birthday niya mga bossing. Tapos mga bossing, yung tinakbo niyan twenty thousand pa lang. Legit po yan mga bossing, kahit ipakita ko sa inyo. Ayan o. Ayan yung tinakbo niya, oh. Sindihan natin. twenty thousand two hundred twenty-seven. Legit mga bossing. Tapos yung kanyang makina ay stock. Wala pong tagas, walang usok. At syempre walang galaw mga bossing. Ayan oh. Kapag may galaw, sa inyo na po yung unit. Napakakinis po. First owner acquired mga bossing. Honest issue lang po niya, hindi lang po siya nakarehistro, yun lang. Bukod doon, wala na. Yung andar nito mga bossing, andar brand new. Kung paano po kayo nagpa-andar ng brand new na bagong labas sa kasa, ganun na ganun po yung andar. So siyempre, paandarin po natin para mapakita ko sa inyo kung paano po siya umandar. Napakatahimik po. Ayan mga bossing, oh, pinaandar ko, tinusok ko dito sa gamit kong pang video. Siyempre mga bossing, yung lahat ng kanyang ilaw ay gumagana, wirings, kickstart, push start, gumagana. Basta lahat gumagana, pati flasher. Wala pong hindi gumagana dyan mga bossing. Tapos yung kanyang kadena ay stock pa rin dahil hindi naman po yan gaanong nagagamit. Tingnan mo yung kadena niya, oh, stock na stock. So may ano lang siya, may langis, marumi lang. Pupunasan lang natin yan. Tapos yung kanyang shock sa likod ay syempre stock din. Tapos ito yung kanyang caliper sa likod, stock pa rin. Yung kanyang disc is naka-lighten po siya na disc mga bossing. Syempre kailangan din mag-convert dyan. Kung makikita nyo, yung kanyang mags ay napakakinis. Wala po siyang sikwat at wala rin bengkong.
Tubeless po pala yung gulong natin, harap at likod, no mga bossing. Tapos pala, ito pa po yung issue niya. Ito lang, oh, nilagyan ng Cutex nung una may-ari. Ito yung issue niya, yung dents dito na maliit. Tapos hindi siya nakarestro. Bukod doon, wala na mga bossing. Kung sa makina at saka fairings ang pag-uusapan natin, wala tayong masasabi dito dahil stock lang naman po ito. Kahit samahan mo pa ng mekaniko or magsama ka ng mekaniko dito, ubrang ubra. Tapos yung kanyang upuan ay stock seat mga bossing. Stock seat lang, pinatabas. Tapos ito, may kalmot ng pusa. Yun lang. The rest mga bossing, makinis.
It's all about motorcycle. Like and share.